Kasi once na magkaroon po ng ipit na litid yan dito, magkakaroon na talaga ng pain. Taas nga po parehas ang kamay. Nasa nipitan ng kaya ha.
Oo. Kaya naman, kaya lang hindi masakit eh. Dahan-dahan lang kaya.
Kapag nakaganito, may masakit po ba sa balikat?
Oo, masakit.
Alin po dyan? Alin?
Din, din.
Turo? Gano'ng kasakit po yan? Rating ng 1 to 10.
Siguro mga 6 lang.
6.
Naglalag ako. <laughs>
Masakit?
Oo, yan.
Saan po? Turo?
Dini, dini.
Gano'ng kasakit po yan?
Masakit.
6, 7, 8.
Ano, sa mga 6 lang din.
Masakit?
Oo, sakit.
Saan po?
Dini. Dini sakit.
Gano'ng kasakit yan, sir?
Siguro mga 5.
5. Good. Good. Okay. Eh, kaya hindi niya dahan-dahanin niya, sir. Wala na yan. Pababa.
Ayos na.
<laughs> Ipita ko si sir ng gilid. Eh, tinulog mo yung nakatagilid eh.
Ayos eh. Ay, minsan, pag napapasala ako ng kibo nito, masakit, masakit.
Parang masakit. Parang may nakuskus na buto. Parang wala. Wala na po. Hindi na yung may galaw. Kanina sabi niya, pag nakataas ang kamay, merong number 6 na pain. Dito.
Wala na dito.
Okay? Number 6 na pain dito.
Wala na.
Okay, good.
<laughs> Wala nang masakit dyan.
Ang yung mga buto, kailangan magkatagilid. Number 5.
Wala na di, wala na. Ayos ah.
Ano
Ayos na, ayos na. Oo.
Sige, sir.
Kanina, hindi ko maitaas ito. Otro.
Okay po.
Ganda.